It's a beautiful eh, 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 eh.
Puno ng Mansanitas or aratilis. Hello guys! So ito yung puno ng aratilis na kinuha na namin noong nakaraang araw guys. So tingnan nyo, ang daming bunga. So ngayon lang ulit ako nakakuha ng ganitong bunga dito sa may subdivision namin. Naglalakad kasi kami ng umaga, morning walk, at saka sa hapon kapag ka rest day ni Mister. Malawak din kasi yung subdivision dito. Merong phase one, phase two, phase three at dun sa may bakanting lote. Ayan, may puno ng aratilis kami nakita. So hindi namin to napapansin dati kapag ka naglalakad kami. Tapos napansin na ni Mister <laughs> na ayun nga, may bunga kasi. So nakita niya, ayan, aratilis oh, at or mansanita sa iba. Sa amin din ang tawag, seresa. So iba-iba man yung tawag, pero ang point dito is alam natin nung kabataan natin na ito yung kinakain natin nung <laughs> mga bata tayo, tapos inaakyat natin. Tapos ngayon na malalaki na tayo, kapag ka nakakita pa rin kagaya namin ay nakakatuwa pa rin na pumitas at kainin kasi nga ang sarap din naman talaga. So yung iba, parang ayaw kainin kasi nga iba yung parang kinakain. <laughs> Parang lisa daw. Gawa ng maraming buto at natunog nga kapag ka kinakain mo. Pero in overall, masarap din naman to at marami din naman siyang health benefits, lalo yung dahon niya pagka nagda-diarrhea, pwede rin ilaga tapos inumin. Ayan guys, so ang dami naming nakuha. Humingi lang kami sa puno kasi wala namang nagmay-may-ari nito at sa bakanting lote lang nakatanim.
It's a beautiful eh, eh, eh.
O diba? Ayos!